Ayan guys, meron tayong nabili sa online guys na ito. So, ito yung pinaka weight clutch guys. Weight clutch ng Honda Click. So, ito yung original po siya guys. So ito yung pinaka part number. Yan. Yan po siya guys. So, ito po yung kakabit natin ng weight clutch set. Set po siya ng weight clutch. Kaya tinawag na wet set guys. Ibig sabihin, isang set na siya kasama yung metal. So, ganun po siya. Hindi lang clutch. So, kasama na yung housing ng clutch. So, isasalpak na lang ito guys. Kaya madali lang siya. So yun guys, pag nagpalit po tayo ng wet set clutch, kailangan lang po tanggalin yung tornilyo paikot na 8. So 8 mm po siya guys na tornilyo. So paikot po yan, gagamitan po yan ng T-wrench para mabaklas po siya guys. Yan. Ganun po ang pagtanggal niyan guys. So yun guys, pagkatapos mong tanggalin mga tornilyo, so babaklasin na lang po na ganyan guys. So yan po, yan ang pinakalaman niya guys. So ito yung tornilyo, ito yung bell housing guys. Kakalasin din po yung bell housing na yan guys, kasama yung pulley na drive niya guys sa harapan. So ganun po, para matanggal po natin yan at mapalitan na bagong wet set clutch guys. So ganun po ang pagbaklas niyan guys, para mapalitan. Ito guys, kailangan natin ng socket or box wrench na 19 para makalas natin itong pinaka bell housing niya guys. Yan. So ito kasing bell housing guys, kailangan matanggal po yan at para mapalitan ng clutch. So ang pagtanggal po niyan guys, gagamitan natin ng Y, itong pinaka Y na wrench guys. So nakikita niyo po itong hawak ko. Yan po yung Y wrench, special tools para mabaklas po siya. Pangontra po sa bell housing yan. At saka ginagamit din po yan sa pulley sa bandang harap. Pangkontra din po siya. So yun guys, kung sakaling matigas po, hindi nyo makalas yung tornilyo guys, ang gagawin nyo po dyan, kumuha po kayong extension na tubo para matanggal po. So yun po, kakalasin na po natin. So yan po, nalugan na natin yan.
So ganyan po siya. Number 19 po yung nut na yan guys, yung kinakalas natin. Yan. Ito, hindi mo siya mahugot mo siya yung bell housing na ito yung pinaka-washer niya tsaka nut guys. Ganyan po ang assembly niyan. So yan po. Ngayon, itong pinaka clutch po niya ay hindi natin matatanggal yan kapag hindi natin kakalasin sa harapan. So tignan nyo, hindi natin matatanggal yan, di ba? So kailangan kalasin po sa harapan niyan guys, yung sa pulley sa harapan. So babaklasin din po yung pulley sa harap para makalas po. Clutch set tsaka belt guys. So ang number po ng tornilyo sa harap guys ay number 23 guys, na socket wrench ang pangkakalas po doon. So sa mga ganito guys, kailangan talaga gagamitan mo ng special tools guys. So yan guys, hindi mababaklas yan kapag hindi sabay na babaklasin sa unahan. So yan guys, kakalasin mo lang yung 23 mm na nut niya guys. So yan po. Pag nakalas mo po yan guys, bali may washer po yan guys. Yan, tanggalin mo muna yung pulley. Yan. So ito po yung pinaka washer na guys. Yan. So nut tsaka washer para matanggal yung pulley guys. Yan. So matatanggal mo na rin yung belt guys. So ganun po siya. Kasama yung pinaka clutch. So tanggal po siya. Hindi mo talaga makakukuha yan guys kapag hindi mo sabay na tatanggalin yung harap at saka likod. So yun guys, para mabaklas nyo ito, so gagamitan nyo ng YT dito, nakaganyan guys. Yan, para mabaklas nyo ng clutch. Clutch set. So ang gagawin nyo po guys, kasi kung ang pangkalas nyo guys ay nadulas, so magiging problema natin yan guys pag nadulas ito. So ang gagawin po dyan guys, isashock mo po siya guys ito. So ikalang mo ito guys, tapos ilagay mo na ganon. Yan. Yan guys, ilagay mo siya, tutukod mo siya, then isashock mo ng martilyo guys. Ganun po. Then sa nakalas po ito guys, nakalas, ang gagawin natin, kumuha tayo ng bearing, ilagay natin dyan para hindi lang kumalas yung gabi natin guys. Ganun yung gagawin natin. So didiskartehan natin guys.
Okay, so hindi na siya kakalas yung yabi natin guys. Then tsaka itukod dito guys, tukod. So, ganyan lang po guys ang gagawin natin. Yan. Then after nyan guys, ito i-shock mo lang ito. So ganun guys. Kakalas na po yan guys. So ganun po yung technique pag ganito yung gamit mo, kasi mahirap talaga humanap ka ng bearing na lang na kaya niyang i-hold itong pangyabi mo guys.
Kailangan ng rito pa ganyan, kasya na no.
Yan, so yung kaya niyang i-hold itong pangkalas mo. So kakalasin natin guys. Tignan nyo. Okay na yan. Kasi nashock na natin guys eh. Ang ginawang purpose lang guys, sinak lang natin yan. Yan. Oh. Oh, di ba guys? Oh. Kasi ito, dudulas talaga yan guys pag ano, pag hindi natin ginamit ano. So pwede natin tanggalin guys dyan. Ayun oh. Oh, lulugan na natin. So yun po. Ngayon, so sa pagkalas po nito, huwag niyo tatanggalin agad guys. Bali, idiin nyo lang siya. Yung ginawa po kasi natin kanina, sinak lang natin para lumuwag yung nut. Pero kailangan po idiin bago kalasin yung tornilyo guys. So ganyan po guys ang pagkalas itong weight set clutch. So yan po. So yan, nakuha na natin pinaka weight set clutch niya guys. Ito po yung papalitan natin. So isang set na po yung papalitan natin dyan guys, na weight set clutch. Ngayon, ang gagawin muna natin dyan guys, so lilinisin muna natin yung mga pyesa bago natin palit guys ng bagong clutch. Ganun po ang gagawin natin. So yan guys, spring driven face. So lilinisin natin yan, pati itong driven face niya guys. Yan po. So lahat po yan, lilinisin natin ng gasolina guys at patutuyuin. Ganun po ang paglinis niyan guys. Tsaka pagpalit ng clutch. Bali, pinapalitan po ang clutch lining every 24,000 to 30,000 km. Bago nyo ikabit ang bagong clutch guys, bali hugasan nyo muna ng gasolina at patuyuin po ng basahan. So yun guys, yung nakikita nyo ngayon ay nililinis ko na rin guys, pati itong pinaka clutch housing niya guys ng CVT. So Yan, tinanggal ko pati yung spring guys. Kasama po siya. So yung pinaka-pulley na kinakabitan ng clutch housing. So yan po. Nililinis na rin natin ng gasolina guys. So ganyan po siya ang pag-PMS guys. Kasama po yung pinaka-housing lilinisin. Lahat po yan guys gagawin. Bale, sinabay ko na rin kasi ang linis niyan guys para maganda ang andar niya, para hindi siya magkaroon ng drag. Kasi isa sa nagiging problema guys, yung drag, pagdadrag ng motor mo is yung belt umi-slide dahil sa madumi po yung pinakapuli niya guys. Tsaka yung alikabok kasi yun nagiging dahilan din, isang nagiging dahilan para mag-drag yung motor guys. Ang pagdadrag po kasi ay isang part po ng pag-slide ng belt sa pulley. So isa po yun guys. Pulley tsaka sa clutch lining, isa po yun, kasama po yun guys. So yun guys, pagtapos na linisin ng gasolina, punasan din agad ng tuyong basahan guys, at para hindi kalawangin yung pyesa. So yun guys, kung magpapalit ka po ng clutch lining, kasama na talaga na linisin mo na rin yung CVT. Itong pinaka CVT housing. So lahat ng component po ng CVT niya, linisin mo na rin siya. Ganun po ang pag PMS nito or preventive maintenance guys. So linisin na rin po natin itong spring driven face niya. Kasama po guys na lilinisin ng collar seal tsaka collar spring. Yan. So patayin din walang basahan yan guys kapag natapos ng linisin ng gasolina para hindi kalawangin guys. So kasama rin guys na lilinisan ng face drive. Yan. At pagtapos po linisin ng gasolina guys, kailangan patuyuin pa rin po siya ng basahan. At kasama rin po guys na lilinisin natin itong face component guys. At dito po nakalagay guys yung slide piece tsaka roller set. So yan po siya guys. So pag tinanggal mo, yan yung roller set guys.
So sa pagbabalik niya po ng weight set clutch guys, bali ingat lang po, baka mamaya tumalsik po sa inyo yung kinakabit nyo guys, kasi matigas po ang spring. Balik pagkatapos nyo po linisin, i-assemble na rin po ang weight set clutch. So pagkatapos nyo po ma-assemble itong weight set clutch niya guys, kailangan lang pong grasahan yung pinaka-bearing niya sa loob. So meron pong bearing yan, roller bearing tawag niya kasi pahaba po siya guys, yung mga bearing niya. So grasahan nyo lang maigi para hindi po siya kalawangin at hindi siya maganit pag inilagay na sa drive shaft niya guys. So yun po. At pati itong drive axle niya guys, kailangan din pong grasahan para madulas po siya, hindi siya maganit pag umikot yung pinaka weight set clutch natin guys. So ito na nga guys, ikakabit na po natin yung drive belt na nabili natin. So ganyan po siya. Iuna nyo rito muna sa bandang hulihan ang kabit. Tapos isuot nyo doon sa bandang unahan guys. So meron po yung bushing or drive face kung tawagin guys. So i-shoot nyo doon yung belt. So yun guys, higpitan nyo na rin po itong pinaka nut ng drive face tsaka bell housing guys, yung dalawa na yan. So yun guys, ganyan po ang pagpalit ng weight set clutch. So umokay na po yung under niya guys.
Tsaka syempre, nalinis din po yung pinaka panggilid. Ang tawagin niya ay panggilid guys. So nalinis po siya. So yun guys, natapos na po natin palitan ng weight clutch itong Honda Click 125i. So thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.